Inabutan kami ng ulan dito sa ano. Naligaw pa ka. Kuya, pa-Bicol kami. twenty hours na kami bumabiyahe. So, two thirty-five mga roads na madaling araw. Namimili siya ng helmet na susutin niya na gagamitin niya sa magiging biyahe namin yun. Ang biyahe kasi namin yun ay
Albay, Bicol.
mali, men! Sorsogon.
Ay, Sorsogon, Mami!
<laughs> So, babiyahe tayo ng Bicol sa may Sorsogon dahil naimbitahan tayo ng isang tropa doon na magstay sa kanila. So, paano ba yan? Siyempre, matagal-tagal na rin tayo hindi nakakabiyahe. Yun, no?
Oh, shut up.
Sarap sa pakiramdam pag tinatanggal yung ganyan, ano?
Yes. Tapos ito pa sa lumabas.
<laughs> Pogi na immortal, no?
Eh!
Yun mga roads, marami tayong stock dito ng ano, helmet. So marami yan, makakapili kayo. Marami kayong mapipili dito. Yan. So compare tayo. So, yan. So, babati na tayo ngayon mga roads. So, pagkatapos ito, mag-ayos lang kami, magdadala lang kami ng mga importante gaya ng tire sealer inflator. Tapos, iba pang mga bagay na pwede natin bitbitin sa biyahe. So, yun lang mga roads. So, tara, let's go! Oh, so ang gagamitin natin ngayon ay si Nano. Si Dodi gagamit kay Dagul. Yan. So, tayo naman gagamit kay Nano. So, hindi pwede kasi hindi sumama si Nano. <laughs> Magtatampo dahil matagal-tagal na rin siyang walang biyahe. Pagas lang ako, de. Ay, meron pala to. May laman pala to. Okay na. So, paalam Road Street. See you after four days. So, tara. Alright, so tuloy-tuloy tayo ngayon at imi-meet natin ngayon si Marlon na magiging kasama papuntang Bicol. <laughs> Nakakatawa talaga itong mga biglaang biyahe. Natutuloy talaga, sir. Hindi pa kami lumalayo mga roads, pero yung itsura namin dito binabagyo na. <laughs> Wala pang thirty minutes, pero talagang binabagyo na kami mga roads. So, dito kami sa gas station. Wala, malakas, malakas yung ulan. Hindi namin kakayanin to. Pahinain lang muna namin saglit. Tsaka tayo sibat. So mga roads, alabang na tayo. Yan, medyo basa pa rin talaga yung daan. Hindi, hinihintay na lang namin si Marlon, yung isa natin kasama. So mga roads, si Marlon. <laughs> So yun siya yung magiging kasama natin. Okay mga roads, so tara. Alright mga roads, so nag-stop muna kami. Talagang malakas yung ulan. Eh, ano, papunta na kami ng Santo Tomas, Batangas. Kinaano, para mamamalengke lang oh. Parang hindi ba biyahe na napakalayo eh. Oh. <laughs> So nasa part pa rin kami ng Laguna mga roads sa may Alaminos. Ay, ay.
Ganda naman ni nanay.
Kaya sinali sa camera. Yan. Kape muna, kape muna. Nice, salamat po. Sila kami mga roads. Yes. Makapag-vlog na tayo na maayos. Nagkape lang kami dito, tapos si Skyflakes. Ha, okay. At pampano lang, pampagising lang. Pero anong oras na? Anong oras na?
Ha?
five fifty-six. Mag-alas sais na. Ano, tara? Tara. Ang ganda ng sibol ng araw mga roads, oh.
Alright. <laughs> Punta tayo ngayon ng Sorsogon. Sorsogon. Halos dulo na ng Luzon. Ganun kalayo. So dito masusubukan ulit si Nano. Pupunta tayo ngayon sa tropa natin si Joey na nasa Sorsogon. Tama, alalay lang tayo sa takbuhan din natin para hindi tayo mawindang. Ano to? Bypass road? Di ko alam kung bypass road to. Baka mas mabilis yung daan dito.
Di, dito lang din yan eh. Pag ganun lang din oh.
Malapit lang din.
Oo.
O tara. Diretso tayo. Tara. So tuloy. Marami nagsuggest dito mga roads sa biyahe na to na uh, Bicol daw. Gamit si Nano. At sa akin kasi mga roads, uh, nagamitin si Dagul. Pero nanghihinayang kasi ako iwan si Nano dahil sa parang sayang kasi experience din yun eh. Experience para kay Nano yung biyahe na to. Kung hindi natin siya isasama or hindi natin siya gagamitin. May pakiramdam na kapag lagi mo siyang kasama tapos bigla mong iiwan sa mga ganitong biyahe, yung mga malayuan. Ang lungkot ng pakiramdam, ganyan. <laughs> Parang nakapanghinayang kasi sayang yung experience. Pag trip natin gamitin si Dagul, makikipagpalitan lang tayo. Ito yung pala tanda mga roads, oh, Red Horse, extra strong. Sena na tayo mga roads. Ah, rumaratrat na si Marlon ah. Naiinip sa takbuhan natin ni Nano. <laughs> Ano mo kasi top speed natin kasi dito kay Nano mga roads, eighty ninety lang eh. <laughs> Mga kasama natin, N MAX, si Nano, B S forty. Wait lang pre.
Bakit? Naligaw na tayo?
<laughs> Hindi, pero mo ng tools mo pre. Lumuwag kasi mga roads eh. Nakalimutan ko higpitan do. Buti na lang, di nahulog. Dito sa hardware mga roads, nakahanap tayo ng washer para pang-lock dito sa tornilyo natin. Kung ayaw kong itapon, mapapakinabangan ko to eh. Magagawa naman natin ng paraan eh. Nilagyan ko lang ng washer dito. Sana na tumagal ka na ano. Tara, tara, tara. Almusal muna tayo. Mga roads, kain muna tayo. Ah, dungi si Dagul oh. Kami sa Tayabas, Quezon mga roads. Uy. Uy, gulay. Bye. So tara.
Ayan o, pre.
No.
Baka di na ako maabot ng Bicol nito.
<laughs> Hanggang Quezon ka lang. Kaya mga roads, ito pagkain natin. Bicol Express. Ano yan? Kaldereta. Kaldereta ng baboy. Kaldereta ng baboy. Tapos lechong paksiw. So, chibog time! Uy, dito na pala yung bitukang manok. So, pakita tayo ngayon ng bitukang manok mga roads. Wow, nakakamiss dumaan dito. First time ni Nano pumunta dito sa South. Ayan, madama halos lahat na naging biyahe natin, puro norte. Uy, buti naka-quick tire tayo, kaya hindi tayo naiilang sa biyahe. Puro packet to mga roads eh. Malamig, malamig. Yes, sir! This is it, pansit! Alrighty. Bitukang manok. <laughs> Picture. Picture muna, syempre. Uh, first time ni Nano dito kaya di pwedeng wala tayong kuha. Yan. Ha, ha. Madulas di ah. Madulas, madulas yung ano dito. Madulas. Huling daan ko dito ng nakamotor gamit pa si Tisoy mga roads. Nang nasa atin pa si Tisoy. Yan. Tagal na rin yun. Isang shot dyan. Dapat dito kayo. Ah, ito yung view. Mga roads, nagstay lang kami saglit dito para magpicture. <laughs> Para kumuha ng mga shots. Tapos pabalik na kami. So ingat kayo dito mga roads, sobrang dulas dito. Malumot, di ba pre? Alrighty, so so na-unlock na ni Nano ang um, Bitukang Manok. Parang bitin pa kami dito. And so pakit na kami mga roads. Ito na ang siko. Yuy. So, wow, ganda talaga dito mga roads. Oh. Yan sila. Ayan. Solid, no? Hey, hey, hey. Bitukang Manok. Isa sa mga uh, pinapangarap puntahan ng mga kapwa riders natin. So, napakadali mga roads pumunta dito. Talagang hihintuan nyo para makita nyo yung ganda. So, magkakaroon kayo ng moment dito ng mabilisan. <laughs> Yan. Pakita lang natin mga roads. Yun, no? Diba? Tingnan nyo mga roads. Bitukang Manok. Yan, no? Solid na pagkakagawa. Ating mga roads, hindi pa to ayos, ano? Uh, hirap daanan. Tara! Yan. Solid, solid. Kahit naman hanggang ngayon mga roads, ano, alalay pa rin sa takbuhan dapat. Sarap sa pakiramdam pag dumadaan ka talaga dito eh. Kakaiba yung lamig na may ano, eh, mararamdaman natin eh. Siguro mga from Manila mga roads, tansya namin, ano, uh, four hours yung naging biyahe namin. Nagkaroon lang ng aberya kaya tumagal. Pero siguro kaya ng mga uh, tatlong oras ang biyahe from Manila. Galing pa kami ng Valenzuela. Ay, may falls po. Solid, no? Alrighty! Coastal Road mga roads. Yes sir! Dito yan sa Atimonan. Yan. Yan yung makikita natin dito. Sa gilid tayo ng dagat. <laughs> Ganda, no? Sarap ng ganitong biyahe. <laughs> Shoutout kay Marlo, no? <laughs> Yan. Solid, no? Nagkabitak-bitak yung daan dito. Bakit kaya? Eh, pang! Ah, ginagawa yung daanan. <laughs> Pwede raw dito.
<laughs> Ganun din.
Matapos.
<laughs> Hindi na binuksan. Dito ko rin lalabas sa kabilang linya.
Wala kang bukas na, no?
Kaya nga eh. Alrighty. Next. Uy, release ang tren. Opya. Sa mga dapat nating ano, mga roads sa paghandaan itong daan na to, yung may release ng tren kasi delikado. Marami nang nabiktima. Meron pa dito yung spot dito na grabe liliparin tayo kapag di natin napansin. To Bicol. So baka pwede ang daanan to. Let's go. <laughs> Let's go, bypass road.
Malayo.
Totoo ba? Tanong tayo, tanong tayo. So dumaan kami mga roads dito sa bypass road na hindi namin alam. <laughs> Na hindi namin alam kung malayo ba o malapit para sa amin. Bahala na, okay lang yan. At least Bicol pa rin yung lalabasan natin dito. Yes, sir. Ayan, sila lang tayo. Ah. <laughs> Taas naman dito. Punta. Paakyat na akong bundok ng putik. Pataas mga roads. Taas natin, sir. Saan kaya labas nito? Kami lang ata sasakyan dumadaan dito. Wow. Oh, ang ganda. Pababa naman ngayon. Uhuy. Yeah. Ah, ah, ah. Bakit putol? Putol yung daanan. Ah. Ba't nga putol? Ang simple ng pamumuhay dito. Isa to sa dahilan bakit tayo bumabiyahe, di ba? Makakita ng ganito agad ang tanawin. Makadaan sa mga ganito agad ng daanan. Di ba? Solid. Kaya huwag niyo pagdadaan yung kakayahan ng motor niyo mga roads. Kayang-kaya bumiyahe niyan. Basta kondisyon. Basta <laughs> De! Ikot ka, baka matumba ka. Doon daw ang daan. <laughs> So ibang daan to, wala pang daan dito. <laughs> Totoo ba? Rough road na to ah. Tignan natin. <laughs> Pare ba to pre? Sure, sure ba to? <laughs> So, tingnan natin kung tama si Google Maps or si Waze. Si Marlo kasi nagli-lead ng daan ngayon dahil siya yung may Google Maps. Uh, tingnan natin si Marlo kung tama ba itong dinadaanan natin. <laughs> <laughs> Tatawa na kagad ako. Pagtama to, galing. <laughs> Naligaw pa ka. Mali ata yung kumanan kami dun sa ano, sa bypass road ah. <laughs> Pre! <laughs> Pre! Bicol yung punta natin, pre! Pre, Bicol yung punta natin. <laughs>
Gago.
Ha?
Ano eh?
<laughs> Pre, hindi ba doon? <laughs> Ha?
Hindi mo tinuro eh. Hindi mo tinuro eh. Ano tinuro? Tapos natin doon na ulit sa...
Tanong kaya tayo, pre.
Ha?
<laughs> Tanong kaya tayo. <laughs>
Dito na nga sa Waze eh.
Pre, ba- baryo-baryo na dinadaanan natin. <laughs> Tanong tayo, tanong tayo. Baryo-baryo na to eh. <laughs> Sorsogon, pre, Sorsogon.
Sabi mo may hinahanap tayo aswang.
<laughs> Sira ulo. <laughs> Tanong tayo, tanong tayo. Kuya, pa-Bicol kami. Tama ba itong daan namin?
Di, ano kuya, lab, ano, dire-diretso nyo lang, palabas ito kay San Juan pa to eh.
San Juan. Pero yung daan dito kanina, yung bago kami,
Oo. Ano yun, paano, dito kasi, dito kayo galing, pabalik kayo kuya.
ah, uh, umakyat kasi kami.
Oo.
Sabi, sabi sa Google Maps, mali daw, dito daw daan.
Oo, dito nga daan kasi dito kasi, galing kasi kayo, ano, Manila, di ba?
Ah, oo.
Dito. Eh, dito kuya, diretso nyo lang yung labas.
Ah, dito may daan dito.
Oo.
Pero yung dun sa kabila, wala pang daan dun.
Ang labas naman nito, bayan din.
Oo.
Bayan din pag diretso nyo. Dito naman, di ba, dire-diretso lang kayo.
Oo.
Hanggang dun, hanggang dun sa may water district, pag nandun na kayo sa may main highway, kakaliwa lang kayo.
Okay.
Tapos pwede na kayo magtanong dun.
Papuntang Bicol na.
Oo. Pwede na kayo magtanong Quezon Province.
Ah, okay. Ano, ano po ba to? Ke Quezon Province pa rin.
Mm.
Sige, akala namin wala nang daan eh.
Uh, nag-vlog ako, nag-vlog ka?
<laughs> Oo. Shoutout kay Kuya. <laughs> Salamat, Kuya. Sige po, salamat. Thank you. <laughs> Pag di na tayo dumaan, siyempre nakakahiya kasi tahimik yung lugar eh. Pampayapa, di ba? Tapos ang as bigla tayong dadaan dito. Pinagtitinginan tuloy tayo ng mga ano, tao. Oh, nasaan si Marlon? forty. <laughs> Alam ba eh?
Tama nga!
Tama nga. <laughs> Kaya, kaya, kailan, <laughs> kailan liblib yung dinaanan natin?
Sabay sa highway.
<laughs> Tara, tara. <laughs> Ang bihira ka talaga Google Maps. Gusto, gusto namin ano, mapaikli yung biyahe. Kasi dinaan kami sa ano, sa liblib na lugar. Ah, grabe yung daan dito. Ah. Ah. Shit.
Ito na. Ito na natin yung daan. Ito na yung highway. Alright. <laughs> Highway na. <laughs> Alrighty. Highway na ulit.
Alam mo na to?
Ha?
Alam mo na to?
Hindi pa. Sige, diretso na natin to. Na-familiar dito sa mga dinadaanan natin. Point sa dire-diretso ay dito, ano, napakabilis. Ito yung sasalubong sa inyo. Tingnan nyo to. Ito yung release na grabe. Nasubukan ko dito lumipad noong twenty sixteen. Ah, po. Yan. Yung release na yan mga roots, maraming na-aksidente siguro dito. Tapos, pagdating mo dito, syempre di mo na, di mo na mapapansin lalo pag gabi. Lilipad ka dito. Ako lang, sobrang dami siguro na aksidente dyan. Comment down below kung na biktima din ba kayo dito sa ano na to, sa release na to na binulag kaya kayo. Sobrang taas niyan. Yan, alright. So pahinga muna kami.
Sakit ng likod ko.
<laughs>
Walong oras na tayo bumaba.
Ilan?
Walo.
Bicolandia, Camarines Norte. <laughs> Saan sa mga iniinton dito mga roads. Napaka-solid. Tagkawayan na tayo mga roads. Yan, napakaluwag ng daan dito. <laughs> So napakahaba ng daan. Mukhang makulimlim pa. Grabe talaga daan dito. Papuntang Sipocot. Punta!
Ah, pauwi na kami Manila pero papa papabakunahan ko muna.
Saan papunta? Ha? Papunta kami sa Sorsogon.
Ah, sa layo.
Gilid tayo.
Saan mo?
<laughs> Shoutout kay Shokto ko. Nakita natin sa ano, sa biyahe.
Nakakagulat ka naman.
<laughs> Grabe. <laughs>
Hindi expect.
Bak Bakba kami pre.
Po. Ha?
Dire-diretso kami. Baka buta kami ng ulan eh.
Ano oras kayo bumiyahe?
Ha?
Ano oras ba kayo bumiyahe?
Alas kwatro.
Alas kwatro pa.
Oh, na madaling araw.
Tapos tuloy-tuloy.
Tuloy-tuloy.
Layo pa yan, three hundred plus pa yan.
Oh, kaya nga eh.
Ayan, ingat brother, ingat.
<laughs> Sige, ingat ha. Ingat kayo. Ingat po kayo.
Sige na, sige.
Oo. Tara, shout kay Shoktong yan. <laughs> Inabutan kami ng ulan dito sa ano, sa biyahe natin. Pa rin natatanong Quezon mga roads.
Bicol na tayo.
Hindi, hindi pa to Bicol. Wala pa, tag, Tagkawayan.
Ba't nakalagay doon Bicolania?
Tagkawayan, Tagkawayan mga roads.
Tara tayo sa bahay ko.
<laughs> Wait lang pre.
Ha? Sa bahay ko.
Sa bahay mo pre. <laughs> Sige, sige, sige. Doon tayo sa bahay ni Marlon.
Hindi ka nagkaputi.
Ano, mag-ayos pala ako. Ah. Uy.
Eh, baka sumabit yan.
Ano mga roads, oh, lagay namin ngayon. <laughs>
Upo muna kayo dito, pre. Sa sala.
Sala.
Ano kasi, binagyo kami.
Nasa lanta, nasa lanta. Isa.
Binagyo kami, pre. Kaya kalat.
So mga roads, ito yung mga lagay namin dito. Sa mga basta sisiw kami. Mga motor natin. So hintay lang namin tumila tapos tuloy ulit tayo sa biyahe. Hindi ko na alam kung Sipocot ba to. Pero grabe yung daan dito. Talagang gugulatin ka eh. Butas-butas eh. Ayan oh. Ano ba? <laughs> Mabangga ako sa'yo, pre.
Ang kalsada.
<laughs> Yung butas ng ano, kalsada dito. Ang lalalim. Ayun oh. Ganda ano. Hehe. Grabe. Daan ito naman ulit. Yeah. Eh, hulaan nyo kung ano yan mga roads. <laughs> Minsan sinasama sa adobo, minsan kasama nyo. <laughs> Gamit ko na si Dagul. Nandito pa rin kami sa Naga. Patawid pa lang kami ng Legazpi. Pas apat oras pa ang biyahe namin bago kami makarating sa pupuntahan namin. Grabe lala, no? Umalis kami ng alas kwatro ng madaling araw sa Alabang. Dapat anda sa Sorsogon na kami ng ano eh, ng alas kwatro din ng ano, ng hapon para at least twelve hours yung biyahe. Pero dahil sa ulan, sa mga hinto namin, at sa ulan, at sa ulan, <laughs> na-delay nang na-delay yung biyahe namin. Yun na dapat dose oras lang. So, ilang oras na magiging biyahe namin? Halos ano na, twenty hours na kami bumabiyahe. So, kung bibilangin natin yung oras ng biyahe namin, apakatagal. Grabe. <laughs> Nasa pero Sorsogon na tayo. So, tinigil tumagal kami sa biyahe na to. Umabot kami na nineteen hours na biyahe hanggang sa makarating tayo sa pupuntahan natin. Alas diyes na ng gabi. Wow. So, coastal road mga roads. Dito sa Sorsogon, ito yung bagong gawa. Ganda. So mga roads, dumating kami dito eleven kila Joey. Yan. Yan, dito tayo tutuloy kila Papa uh, Joey, Papa Owie. So, grabe, ang tagal ng oras ng biyahe namin. So, umalis kami ng madaling araw, alas kwatro. Hindi, sa Alabang, sa Alabang. Pero umalis kami sa amin mga alas tres ata. Ah. Ay, na, pagod na, pagod na ako. Hindi na makapag-isip ng maayos yung isip ko mga roads. Dahil sa sobrang pagod. Alright, so pero solid na biyahe. Grabe, four, four A M to eleven P M. Ganun katagal yung naging biyahe ni Nano at saka ni Tugul. Alright, so yun lang mga roads, ride safe, keep safe, yun ang pinaka-importante. Peace.
Beat nut, Mister Meth.
Wow!
You know how we do.
Panalo!
Se acabó. Free drinks on the house. Word. Word. Everybody drinking tonight. Let me get that weed. Por ahí viene el perro, por ahí viene. Roll some. Everybody getting right. Okay, like go. Yo, check it out. Swing the bat on you like.